Ayan, mga kapiling. Yan. Andito naman tayo sa ibang side na to. Ayan. Andito na yung windmill. That's the lake shore. Yan, mga kapiling, ang lake shore dito. Para siyang dagat pero ano yan? Para river lang yan. Yan. Lake lang siya, lake. Para siyang dagat. Yan ang pinakadagat namin dito. And may cabin dito. Ayan. Ayan, mga apple. Mga apple tree yan, mga kapiling. Yung mga yan, apple tree and palm tree. Yan. Tapos, ang cabin na to, mga kapiling, sasabihin ko sa inyo, this is a Scadding cabin. So, ayan siya. Ayan, this is the Scadding cabin. Ayan. Ayan siya, ang Scadding cabin. Yung mga puno na yan, palm tree. Yung ano, yung parang to, plum tree and then apples. And that tree is, what do you call that? Chestnut. That's a chestnut tree. Yan. Tapos, yan, ito yung cabin tree, yan, Scadding cabin. Cabin yan yung mga ano niya nun, description niya. So, what kind of cabin is that? It's a log cabin, Toronto's oldest known surviving 1724 pa siya, 1724. Yan ang mga nangyari noon. Kaya pinopost talaga nila. Ayan ang nangyari. Ayan, mga kapiling. This is a nice one. Kasi ang taas, ang taas ng snow ng inilagay nila. Kasi sobrang taas. Ayan, ganun kataas yan. Ayan, mga kapiling, at tanggalin ko yung ano. Ganun kataas siya, oh. Ganun kataas siya. Na-melt na nga ngayon kasi pilit sumisikat ang araw, mga kapiling. Kaya kahit ano, ayan. Talagang ano siya sa snow. Ayan, wala na talaga. Kahit maliit. Nawawala na, pati dahon. Wala na. Ayan. Pag ano naman, pag freezing rain kami, mga kapiling, ano naman, yung ano na yan, yung mga snow na yan nasa mga yan, magiging yelo naman pag freezing rain. Ayan. Ayan, paikot siya. At yan, dami, dami rin taong naglalakad, namamasyal para makapamasyal. December 25 ngayon. Kaya walang magawa, kundi konti lang dito tao dito sa CNE Park. Ayan.
Yan yung Lakeshore. Yung kabila doon, mga kapiling, that's Ontario Place. Ayan, Ontario Place. Ewan ko kung open siya. Ang dami naglalakad din, no? Makita niyo, mga kapiling, ang daming taong naglalakad din, namamasyal. Kasi talagang pasyalan talaga dito. Pasyalan. Ayan. Ayan, mga kapiling, ang aming pasyalan. I-share naman namin sa inyo para makita nyo din yung pinapasyalan din namin dito. Malapit lang kami dito, mga kapiling. Walking distance lang kami. Ayan. Pag oras na sobra talagang yung free, yung talagang below negative na talaga yung lake, mga kapiling, eh pwede ka nang mag-ice skating. Pero ngayon, di pa pwede, mababa pa lang. Mataas pa, hindi pa inaano. Pero pag okay ng government na nakita nila na mataas na yung ice, pwede ka nang mag-ice skate dyan sa lake. Yan. Yan, mga kapiling, puro puti na. Yan. Nasaan na yung magkapatid pumunta? Ayan, ayan yung nag-iisang windmill, mga kapatid, mga kapiling. Ayan. Ayan, may nagja-jogging na nakamask. Mayroong ano, para silang, yun lang yung time para makapamasyal sila. Ayan. Mahaba yan, mga kapiling, eh, mahaba. Ayan, pababa na ako. Ayan, ito, this is Lakeshore Boulevard. Ayan, that's Lakeshore Boulevard. Ayan. And this is, this, pero pinakawalan nila. Pinakawalan nila rin. <laughs> Pinakawalan din nila yung aso nila. Tuwang-tuwa yung mga alaga, di ba? Napakasarap patingnan na tuwang-tuwa sila. Ayan, pilit sumisikat ang araw, mga kapiling, dito sa amin. Dami nagja-jogging, daming namamasyal. Ayan. Paikot yan, mga kapiling. Ayan. Ayan, mga kapiling. Ayan. Hindi na ako nagmask, mga kapiling, ha. Kasi malalayo naman kami dito. Malalayo ang interval namin. Ayan. Ayan.
Ayan, yan yung lecture. Para mapakita ko sa inyo. Ayan. Ang mga kapiling, may ibabahagi ko sa inyo ngayon dito sa amin at sa inyo. Maligayang Pasko ng bagong taon. At maraming maraming salamat sa lahat ng suporta na tinulong niyo sa akin at sana nandiyan pa rin kayo nakasubaybay sa lahat ng videos ko na walang sawang nanonood. Just like, share, and ring the bell all para ma-update kayo sa lahat ng videos ko. At maraming maraming salamat at talaga napakaganda ang aking Pasko para sa lahat. Mega love shout out. Shout out kita, Raffy Tulfo. Maraming maraming salamat, idol. Napakabuti mong tao. At nang dahil sa iyo din at na inganyo ako dito sa aking at nag-white pumunta ako sa YouTube. At sa iyong pagtulong talaga, idol, kaya doon ako saludo sa iyo. Mega love shout out din kay Kabo Boards, kay Ariel Fisherman. Maraming salamat at kayo at kay Japer Sniper. Mega love shout out kita. Talaga dahil idol, nang dahil sa iyo, nakapag-vlog ako ng ganito. Inspired kami sa iyo. Kami ni Kuya Abo mo. Maraming maraming salamat. At sa kay Vion Vlogs and kay Leonela Rames, maraming maraming salamat, manager. Manager, maraming maraming salamat sa iyo sa tulong mo at sa guidance mo. Lalong-lalo na ako, bago pa lang ako sa YouTube. Ang dami-dami ko pang dapat alamin at tungkol about YouTube. At maraming salamat at ibinigay sa akin ang pamasko ko na ma-monetize this Christmas. Okay? At maraming salamat. Ang huli kong marami akong mapapasalamatan talaga sa tulong nyo. BFF, Family Tismo, maraming salamat sa iyo. Kung hindi ako naging multo mo sa buhay mo, 3 linggo akong multo sa kanyang LS, mga kapiling. At hindi ko siya nakilala talaga. Maraming maraming salamat din sa support mo. At maraming maraming lahat, lahat kayo dyan, lahat ng vloggers. At enjoy lang tayo, tuloy-tuloy lang tayo, walang susuko. At tuloy lang ang laban. Kung gusto nating gawin kahit busy tayo, andyan pa rin tayo. Andyan pa rin, tuloy-tuloy tayo at huwag tayong susuko. At sa mga lahat ng supporters ko at sa lahat ng aking mga kamag-anak, mga kapatid ko, ayan, maraming salamat sa support nyo na hindi nyo ako binitawan.
Para ma-reach ko talaga o makuha ko yung congratulation ni Lolo YouTube. Ayan, maraming maraming salamat talaga. Walang katapusang pasasalamat na ibinibigay ko sa inyo. This is so priceless. Kaya maraming salamat sa inyo. At doon sa hindi ko na shout out, guys, maraming maraming salamat dahil ito ang family bonding namin ngayon December 25 dito sa Lakeshore. At para kaming lahat ay andito. Lahat eh. Apat kami, pang-apat yung alaga kong si Troy. Kaya maraming maraming salamat talaga at napakasaya ko at naibigay at nagpapasalamat din ako sa Panginoon at ginabayan at sa tulong ng bawat isa. Lele 13, maraming salamat sa iyo. At ganyan din, kahit nahirap na hirap ka, na-inspire mo ko. Lalo na na hindi kami hirap na pagpupunta sa mga LS, ikaw kinakaya mo pa rin, pasok ka pa rin ng pasok. Ayan, mga kapiling, yan yung si Lely 13, siya yung na nag-work siya ngayon sa Singapore, na tuloy pa rin siyang pagpasok at makamit din niya para mamuni ang kanyang channel. At kung mayroon pa akong nakakalimutan, maraming maraming salamat sa inyo. Shout out sa inyong lahat, mga kapiling. At walang sawa talaga, napakasaya ko ngayon. At sa mga kamag-anak ko din dito, salamat din sa mga tulong nyo. Sa mga tauhan ko, maraming salamat. At sa mga managers ko, at saka sa mga co-colleagues ko, maraming salamat sa suporta nyo din. Dahil sa inyo, lalong lumakas lalo ang aking fighting spirit para mabuo ko itong sa buhay ay sa bahay ni Lolo YouTube. Okay, maraming maraming salamat sa inyo at babati ako ng maligayang Pasko at panigong bagong taon sa inyong lahat. Mayroon pa ba akong nakakalimutan i-shout out? Wala na. Shout out pala. Poging Pugo at saka si Sassy Karen. Salamat. At si The Ryan the Syrian. Thank you always visiting us. Chard TV2. Thank you. Thank you for your help. And also Mark Anthony Basa. Maraming maraming salamat sa inyo, mga kapatid, sa pagsuporta sa aking Ka Pabbo TV. Maraming maraming salamat sa inyo. Maraming maraming salamat at mayroon pa ba akong nakalimutan i-shout out? Kaya thank you very much, guys, for helping me on my journey to YouTube. Okay, thank you, thank you. Bye. Thank you. Oh, Thank you very much. Ayan. Tapos na. <laughs> Thank you, thank you. Ayan. Maraming salamat sa inyong lahat. Ayan. Ayan ang pamilya ko, mga kapiling. Ayan. At kanilang inaantay ako. <laughs> At well supported sila sa akin. Ayan. Maraming maraming salamat sa inyo. At maligayang Pasko again. Maligayang bagong taon. Bye!